Ayan po. Ayan. Okay po. Mamimigay pa po ako. Mamimigay pa ako. Sa mga mahirap. Sa mga bagong ano lang. At sa mga 20 pera lang. Mamimigay ako. Katulad ng mga Korea, mga ganyan. Tama po ba ako? Korea. Alam ko po, Korea yan eh. Ayan. Ayan po. Ano ba tawag dyan? Hindi ko lang nakaroon lang ako. Po, may mga masam. Okay po eh. Sila chismis lang. Ay, like na lang natin. Kasi chismis ng chismis eh. Tara po. Tara, punta tayo sa garden natin. Tara. Ano ba ilalagay dito? Huwag na nga. Punta lang muna tayo sa garden natin. Punta lang tayo sa garden natin. Walang Ayan. Tan lang talaga tayo. Wala talagang magawa eh. Ay, punta muna tayo sa Inger. Sa Inger. Sa grill. Sa gear. Sa gear. Kala ko po, Master Springers. What? Ang paborit ng Master Springers. So, ito, yung ito, yung dalawa, yung isa lollipop. Tapos, yung basic springers ata, hindi, ano yun eh, hindi ko alam, basta, ako kasi gusto ko yun eh. Po, star po yan, star. Yan. Hindi ko alam. Ayan, ticket. Ayan, water. Okay po. Sa egg naman. Okay po, bibili natin yan. Kasi mamimigay nga tayo ni. Kung gusto nyo lang para akong friend, comment lang sa baba. Okay, subscribe muna pala kayo bago tayo umalis bago matapos. Okay. Tsaka mamimigay din na pala ako. Pray nyo ako sa comment. Tsaka sa pag gusto nyo ano, laruin, comment lang kayo. Istorbo yun eh. Okay, bye-bye po. I love you. Subscribe. Pray nyo na ako. Bye-bye. I love you.